Napapansin niyo ba na ang palaging inatake ng taga-ibang sekta sa mga Katoliko ay ang mga doktrina at ang mga namamahala sa Iglesia Katolika lamang? Yan ay dahil di nila kayang atakihin ang founder mismo ng Iglesia Katolika. Kaya ang ita- inaatake nila ay hanggang mga pari, obispo at Santo Papa lamang, pero di naman sila mga founders ng Iglesia Katolika. Hindi katulad nating mga Katoliko, madali nating atakihin ang mga founders ng iba't ibang sekta, katulad na lang ni na Felix Manalo, ni Eli Soriano, ni Apollo Quiboloy, na kapwa may kaso ng panggagahasa o rape, pero walang kahit isa sa taga-ibang sekta ang nagsabing nang rape si Kristo ang founder ng Iglesia Katolika. Ang pinakamadali kasing gibain ay ang founder dahil kapag nagiba na yung founder, igiba na rin yung sektang itinatag niya. Ika nga, kung gusto mong pabagsakin ang isang kahoy, unahin mo paggiba ang puno dahil susunod na yung magbabagsakan ang mga sanga. Kung giba na yung founder, igiba na rin ang doktrina nila. Kaya kaming mga Catholic Defender ay di namin pinapahirapan ang sarili namin upang gibain ang mga doktrina ng iba't ibang sekta dahil aabutan tayo ng siyam-siyam dyan sa kakadebate kung pwede namang diretsong gibain agad ang mga founder nila dahil nga kung giba na yung taong founder ng sekta nila, eh, automatic na giba na rin ang doktrina na itinuturo ng kanilang mga founders. Ang argumentong ito ay di kayang sundin ng mga sulpot na sekta dahil mapipilitan silang kilalanin ang founder ng Iglesia Katolika, mapipilitan silang magbasa sa mga aklat kasaysayan o history books na ikasisira lamang ng mga sekta nila dahil sa tuwing magbabasa sila ng history books ay madiskubre tuloy nila na ang founder ng Iglesia Katolika ay si Jesucristo pala. Pero kung kaya naman nilang gibain si Jesucristo, eh, automatic din yan, giba na rin ang doktrina ng Iglesia Katolika. Walang kwenta na yung pakikipagdebate natin upang depensahan ang mga doktrina ng Iglesia Katolika kung di naman si Kristo ang founder nito. Kaya palagi nating napapansin na ang tinutuligsa lamang nila ay ang mga doktrina o kaya ang mga namamahala ng Iglesia Katolika. Yan ay dahil di nila kayang gibain ang founder mismo dahil kung si Kristo ang founder ng Iglesia Katolika, ibig sabihin tama ang mga doktrina nito at yung mga akusasyon nila ang mali. Ganon din sa mga founder ng sekta dahil hindi si Kristo ang founder ng mga sekta nila, ibig sabihin yan, mali yung itinuturo ng mga taong founder. Kagaya na lang ni Felix Manalo ng I N C, yung kay Ellen White ng S D E, yung kay Eli Soriano ng M C G I, yung kay Quiboloy ng K O J C, o yung kay Charles Parham ng mga Born Again Christian. Lahat kasi ng mga founders nila ay taong makasalanan lamang, hindi katulad ng founder ng Iglesia Katolika na malinis at walang kasalanan.